Guys, kumakain na kami ng sinigang.
Kaya mo ni, kaya tani, kaya mo ni buso ni Van. Tunga man tadi gyapon.
Ah, uh,
Ang kata. Hindi.
saan tayo kumain?
Pwede kumain dire sa lamisa. So, gin, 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 ano mo? Gin play mo. Wait lang guys. So, lagay muna natin dyan. Kasi kakain kami ni Aica.
Ginbuksan ko lang wala.
Kakain kami ni Aica. Ate, black ang study ka nga pagkita. Ang kata ka.
Kaya, sabi yung gawin mo lis, Your Honor, hindi ko pa aalala.
Study. Nandara ka. Hindi ko po alam.
Sabi yung, sabi yung gawin mo linis, Your Honor, hindi ko pa maala.
<laughs> Hindi ko po maaalala. Ako ka, baboy.
Sabaw lang ako niya.
Sabaw lang yung mga sabaw man ako, hindi ko magbaboy. Sabaw lang di gali aton duay.
<laughs>
Buson dala ng sabaw. So guys, sabaw lang yung amin, soup lang.
Ulam!
Sabaw! Hindi ka magulam.
Maulam!
Hindi ko ka dahil kung ano lang maubos mo eh. Hindi pagkaagi tanan. Basta hindi mo man maubos lang.
Ayaw mo lang maubos ko yaw.
Then, gamay ubos mo ba?
Hindi ah. Gamo na.
Hindi, ipatungal. Mulog ka na. <laughs> Nga tunga mo pa kang
<laughs> Sabi mo. Sabi your
Go, kaon na. So guys, first bite guys. I'm na first bite.
first bite.
Ah, cheers.
Cheers.
Good.
Asim!
<laughs> Maasim.
<laughs>
Maasim ko sa Tagalog kang. So guys, ang asim.
Maasim pala.
Pero masarap, di ba? So guys, lagyan ulit natin ng sabaw.
Wala pa, wala pa kayo dito yung water.
Meron, kuha ka lang doon.
Saan pa?
Hindi yan, madumi yan. Doon, kumuha ka doon ng baso.
Saan?
Diyan, no?
Sige. Sige po, Your Honor, hindi ko maalala.
Lagyan mo ice cube.
Dito ah.
Hmm, second bite.
Wala ice cube na. Wala ice cube.
Nga, ke, tubig lang.
The ice.
Nga.
Ara ginanda ang ano kung baso da bala limpyo na ko.
Nagbutang ko sa tubig.
Gani pero wala pa ice.
Hindi ka magkuha baso tubig.
Ara tong baso da.
Ako na lang.
May limpyo da ka baso.
<laughs> Hindi nabot.
Na, may limpyo da ka baso.
Then, ara.
Oo, hindi na pa, oo, hindi na pa pabudlayan pa si Aina, si Aika.
Ara, gali ka nga, limpyo ka nga. Kang! <laughs> Sabi ko labot.
Yawan mo pa si Aika yung
Sabi ko labot ya. <laughs> Hindi, hindi labot.
na pinaakwan niya kagamay ang daan, hindi ta ka man takong gaga.
<laughs> Nandi ka ko lang yan.
Yung maliit ako pala.
Maliit siya guys, di siya lalaki pag na gano'n siya buhat-buhat.
So, so ano guys, third bite. Ito siya guys ah. Kanina hindi ako nakapag-vlog kasi nasisipon ako.
Mm.
Mm-mm.
Yes.
Mm-mm. Ano de? Nakaon sa ko na.
Nakabakal soft drink.
Yan na. Ano de?
Buwan ko na lang kulang mo na mo baklan.
Ate, dito. Your Honor, hindi ko po alam.
Your Honor.
Kaon ka naman niya.
Your Honor, nagba-vlog pa kami.
Wapo na pala ni ano, Brian. Isa pa lang hindi. Kulang pang buhay na.
Gamay-gamay. <laughs>
Hindi sa number nine sa bagong taon.
Gamay-gamay.
Go!
Ayan guys, kumain na kami.
Uy, gano'n kaya?
Okay.
Kaon ka kaon sa?
Ah, tapos ito, basuro.
Ha?
Nakaon man sa kala?
Hmm.
Ano yan?
Dami lang makabutong-butong na ulanan.
Ayan guys.
Iba sa ako sa kayo, tapos yung patilaw sa bambay namit.
Kaya doon kay Toyon, sa sinigang lang na.
Bayan namit.
Your Honor.
No, no, hindi ko po alam. No, no, hindi ko po alam.
Hindi dapat na.
Ah, ako na iba.
Sasagawin mo nila. Your Honor, hindi ko pa maalala. May napanood yung
Your Honor, hindi ko po maaalala.
gaya na.
Your Honor, hindi ko po maaalala.
Niyo! Your Honor, hindi ko pa ma...
<laughs> Paano, paano, tsura? <laughs> Ito ba nga, Papa Dinel, paano tsura?
Hindi ako yan. Stridor ka gid ya.
Oh, yan!
Nang, paano tsura? Maalala? Your Honor, hindi ko po maalala.
Hindi ko maalala, di ko po alam na iya.
Alala sa honor, no? Sa ano? Sa gawing bulilit. Tuod promise lang.
Tuod, promise.
Alaala mo kaya
Tuod, promise man.
Joke mo, matumba lang.
ang sumpa mo sa akin na ang mababagay ay
Wala pala ka gid ah.
Nagkunti sa'yo na lang tuwa.
kanyang magmamahal.
Hindi. Kumain.
Magkunti! Magina na kunti yun.
Pila ka, ano? Botelya mo, ano?
Okay.
Ko alam.
Ari ka nun lang tigas.
Ang ano?
Mga lima ka botelya na? Lima ka ka?
Kumintang ka sa tiga.
Ha?
Ano, guys, oh.
Anom?
Ano?
Kulang pa.
Sabaw ah.
Wow, yun niya. Yan, wala lang yung layran siya. Dapat ang puso yan na yan ito.
Nakwa, maka ka pa na yun.
Oh?
Hindi na ikaw ah.
Hindi ko na.
Sa ano sa ngayon, thousand boss.
Bilang tao ko running
Kita ni
Tapos ang kapatid sa
man.
Papa dagan sa pagbabok.
ano na
Ah, makao ka man.
Mga kablog.
Ako lakat din.
Mga kablitoy na.
Nang, galang tao man ka running man.
Tres mil lang mo one five, one five.
Wala, laway na.
Mm. Namin sa mo,
One five, una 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 ito one five baka lang tagla sa isa ka libo
sa G M A ka na lang tao.
Sang?
sa ano.
Running man.
Sa
Angat na.
Nang nami ah.
Namin isa mo.
Nabi nami be.
Kaladlawan na sa tag-unaw na nila.
sa
Kaladlawan, kaladlawan.
hindi na rin kanya, wala restro, wala lisensya.
Ay, Your Honor.
Kailangan ko ng tuig, wala restro.
Ano ka na? Your Honor, di ko pa maalala na to.
Kaya ako na franchise.
Paano to? Ang bala sila, tapos muna.
Your Honor, hindi ko pa maalala.
Duwagid. Ang bala sila.
Your Honor, hindi ko pa maalala. Your Honor, hindi ko pa maalala.
<laughs> Nang!
Hindi ah, basta daw basta ako mas wala lang ako
Nang! Nang! Ang tabla si Chubby post na nang.
La, lagi lagi na.
Ang tuwa si Chow Chura na ka.
Ah, wala na ko sa
So guys, kumakain pa na.
Yan guys, kunti na lang to.
Kaya ako why?
Sa'yo na lang.
Ah, sa'yo na lang hindi. Ay, imo mo na.
Yung sa'yo yung, yung ibang gula.
Di ko alam kung bakit ba ganyan.
Ay, akin.
Oh, para, wala lang kamay na lang na.
Mahirap nang kausapin at hindi namamansin.
Ano? Kami kami.
Ladakwat ka
Wait lang guys.
Oh.
kung ibig ka.
Ang tuwa sa channel.
Ayan guys.
Ano pa na Your Honor, di ko pa maalala?
Ayun guys, ayun guys.
Ayan guys.
May Your Honor, di ko pa maalala. Ito bang blay papambala?
Na, basa ang aking isa.
Ano sa mga kega?
Ya na.
Hindi na. Nang tawag mga yapon nila sa YouTube.
Na. Wag na.
Wag na. <laughs> Wag na. Yung translate niya po kay may kamera.
Nangin na magsotes na.
Cold na?
Ang puso. Ikaw daw.
Ang
Malaman tita mo.
Hindi ka.
Oy, malaman tita mo nga natawa lang kasi ito.
Sino nga tita?
Ang tira.
Ay, wala pa.
Hindi malasot na natawa mo yung tsulo tada na lanjob lang.
Sa ay mo lang.
Eh, sa ko
Why hindi ya day off? Saan ka kagapon ka day off ya?
puso ko nagpunta
Ano siya kasi ka?
Day off.
Di sabat man eh, pero
ang sungis
Day off sa Sabado.
okay.
kirang mo tignan mo na na sa tigil tignan mo.
Your Honor.
Sa tinakita mo. <laughs> Ito.
Chuchay, lakad na.
Bye-bye.
Si Chuchay.
So guys, bye.
Ah.
Si Buratchay.